Noong unang panahon, may dalawang mag-asawang nakatira sa malayong bukirin. Ang pangalan nila ay sina Leoncio at si Antonia. Sila ay magsasaka na masipag, kaya lang wala silang anak.
Antonia, kailan kaya tayo magkakaroon ng anak? Gustong gusto ko nang magkakaroon tayo ng anak. Para naman may makatulong sa atin dito sa bukirin. Patanda na tayo, kaya kinakailangan nating may kasama tayong anak kahit isa lang.
Ang sabi ni Leoncio sa kanyang asawa. At sa pag-uusap ng mag-asawa, ay biglang gumuho ang isang engkantada at sinabihan silang mag-asawa na bibigyan sila ng anak.
Naririnig ko ang inyong pinag-usapan. Bibigyan ko kayo ng anak. Pero pagsapit ng ikalabing walong taong gulang niya, ay kukunin ko siya sa inyo kung papayag kayo sa aking mga kondisyon.
At agad namang pumayag si Mang Leoncio dahil sa kagustuhang magkaroon ng anak. Masusunod, ibibigay ko ang inyong kahilingan. Maraming salamat, mahal naming engkantada. At binigyan agad sila ng engkantada ng anak. Lumipas ang mga taon, lumaki na si Juan. Juan ang pangalan ng kanilang anak.
Kumain ka na, Juan. Masarap itong inihanda ni nanay para sa'yo.
Aba, Nay, masarap po talaga yan. Basta ikaw po magluto, masarap po talaga yan, Inay.
At pagkabukas ay nasa bukirin ang mag-asawa at si Juan. Habang kinausap si Juan ng kanyang ama, ay pinagtanggol naman ni Antonia si Juan. Juan, hindi na nakakatuwa ang inyong mga ginagawa araw-araw.
Palagi kang inuutusan ng nanay mo.
Pero hindi ka naman nakikinig. Sobrang tamad mo.
Juan, dapat ay magbago ka na. Patanda na kami ng ina mo.
Naku, Leoncio, hayaan mo yung bata maglaro. Eh, di pa naman niya kayang gawin yung mga tinatrabaho natin dito sa bukirin. Kaya di dapat siya magtrabaho. Dapat muna natin siyang hayaan at maglaro dito. Dahil nag-iisa lang siyang anak natin, dapat mahalin natin yan, Leoncio.
Lumipas ang ilang mga araw ay nagkasakit si Leoncio. Siya ay nagkasakit ng malubha.
Juan, malapit na akong mamatay. Huwag mong pababayaan ang iyong ina.
Ang bilin ng ama ni Juan. Lumipas ang mga taon ay si Juan ay hindi pa rin nagbago. Tulog na tulog pa din si Juan habang ang kanyang ina ay may ginagawang trabaho sa labas ng kanilang bahay. Makalipas ang ilang oras ay tinawag siya ng kanyang ina.
Juan, gumising ka na dyan. Pagkatapos mong kumain, ay sumunod ka sa akin sa bukid, ha? Bilisan mo. Dahil marami tayong gagawin at itatanim doon ng mga gulay.
Sa halip ay sundin ang ina ay bumalik sa pagtulog si Juan.
At pagkakinabukasan ay inutusan si Juan ng kanyang ina na bumili ng isda sa palengke. At sa pagbili ng isda ay kasama niya ang kanyang aso at ito ang ginawa sa kanilang isda na nabili.
Alaga kong aso, ikaw muna magdala nito kay nanay ha. Pagod na pagod na ako kasi. Mauna ka na doon. Sabihin mo, nandito lang ako sa may unahan. Ikaw lang ang pinadala ko sa isda para makapagluto na din si nanay at pag-uwi ko, makakain na ako.
Hapon nang nakauwi si Juan sa kanilang bahay at galit na galit ang kanyang ina na nagtatanong kung saan ang kanilang isda na pinabili sa kanya.
Juan, saan ang pinabili ko sa'yo ang isda? Eh, hindi ba dumating dito, inay? Pinuwi ko na kasi kay Tagpiyo ni nauna na yun. Naku, Juan! Hindi ka lang tamad, hindi ka rin nag-iisip.
At pagkakinabukasan ay inutusan na naman siya ng kanyang ina na bumili ng alimango. Muli na naman niyang ginawa ang kanyang ginawa nung unang inutusan siya ng kanyang ina. Muli niyang inutusan ang alimango.
Oh, alimango, mauna ka na sa akin. Ang bahay namin, ang kubo. Malapit sa batis. Pagpunta mo doon ay may makikita kang kubo na bahay. Yun na yun, walang ibang bahay na kubo doon. Amin yun. Kasi magpapahinga muna ako, pagod na pagod na ako. O sige na, mauna ka na doon.
Tuwang-tuwa ang alimango dahil makakatakas siya mula sa kamay ni Juan at si Juan ay hindi nag-iisip. Nang mga sumunod na mga araw, si Antonia ay nag-iisip kung paano baguhin ang kanyang anak na si Juan. At naisipan niyang gisingin si Juan para papuntahin sa kanilang bukirin at isama para matuto itong magtrabaho.
Juan, gumising ka dyan. Samahan mo ako sa bukirin. Magtatanim tayo ng mga gulay doon. Anak, Juan, gumising ka na dyan. Sige na. Sumunod ka kaagad sa akin sa baba ha. Haantayin kita doon. Sige po, inay. Susunod na po ako, inay. Mauna na po kayo. Dadalhin ko po yung tubig at saka yung kalo. Sige po, inay. O sige, Juan. Mabuti nagising ka na. Sige, bababa na ako.
Lumipas ang mga oras ay nakarating na sila sa bukirin. Nakalimutan ni Juan ang pinadala ng kanyang ina.
Naku, nakalimutan mo ang tubig na ipinadala ko sa'yo. Naku, Juan. Balikan mo dun sa bahay. Dalhin mo dito. Magmamadali ka ha. Baka matulog ka na naman sa daan. Opo, inay. Masusunod po, inay. Hindi po ako matutulog. Bibilisan ko po para makabalik kaagad ako dito. Oo na, oo na. Sige na, Juan. Bilisan mo ha. Basta babalik ka agad ha. Mataas na ang araw. Bilisan mo.
Habang naglalakad si Juan patungo sa kanilang bahay ay merong nakita si Juan isang puno ng bayabas na napakaraming bunga.
Wow, napakadami naman ng bunga ng bayabas na ito.
Makalipas ang ilang oras ay si Juan ay humiga na sa puno ng bayabas. Inaantay lang niya na mahulog ang mga bayabas at hanggang nakatulog siya sa puno ng may bayabas. Habang tulog si Juan ay hindi niya alam na may malaking sawa palang nakatira sa puno ng bayabas at hindi alam ni Juan na sinusundan pala siya ng kanyang ina. At nang makarating ang kanyang ina ay nakita niya ang napakalaking sawa.
Naku, ataka, sinasabi kong na nga ba. Buti na lang sinusundan kita. May malaki pa namang ahas. Naku, anong gagawin ko dito? Naku, Juan, ikaw talaga, ang tamad-tamad mo talaga.
Nang makita ng ina ni Juan ang malaking ahas ay pumulot ito ng malaking bato at binato sa ulo at ang sawa ay namatay at nagising naman si Juan.
Ay, naku sa'yo, anak Juan. Ba't ka ba natutulog dito sa puno ng bayabas? Ano bang ginagawa mo? Sabi ko sa'yo, kukunin mo ang tubig. Sabi mo makikinig ka. Anong ginawa mo? Buti na lang hindi ka nakain ng aso.
Lumipas ang mga taon, sumapit na ang ikalabing walong taon ni Juan. Naalala ni Antonia ang kasunduan nila ng engkantada. Kahit tamad si Juan ay mahal niya ang anak. Ayaw niyang mawalay ito sa kanya.
Juan, di ako papayag na kukunin ka na ng engkantada. Ngayon, ipapaalam ko na sa iyo ang lahat ng katotohanan. Ibinigay ka sa akin ng diwata. May kasunduan kami na kukunin ka pagsapit ng ikalabing walong taong gulang mo. Kaya hindi ako papayag, Juan. Mahal na mahal kita kahit ganyan ka.
Habang nag-uusap sina Juan at ang kanyang ina, ay biglang dumating ang isang engkantada upang kukunin na si Juan sa kamay ng kanyang ina.
Parang awa mo na, mahal kong engkantada, pagbigyan niyo po kami ng isang pagkakataon pa para makasama ko ulit si Juan. Hindi na maaari dahil ito ay ang ating kasunduan. Kailangan ko nang tuparin ang ating kasunduan. Kaya kukunin ko na ngayon si Juan.
At agad namang dinala si Juan ng diwata at si Antonia ay naiwan na malungkot. Nang makarating si Juan at ang engkantada sa mundo nila, hindi makapaniwala si Juan na nasa Encantasia siya.
Oh, Juan, nandito na tayo sa aming kaharian. Tuturuan ka namin ng kasipagan. Kapag nagpakatamad ka, ay hindi ka na namin ibabalik sa iyong ina.
At habang si Antonia ay malungkot na malungkot, nawala na rin siya ng ganang magtrabaho sa bukid. Wala na ring dahilan ang lahat ng pagsisikap niya dahil wala na ang mahal niyang anak.
Namimiss na talaga kita, Juan. Sana bumalik ka dito sa bahay.
Isang gabi, habang natutulog si Antonia ay nagising siya bigla dahil sa tahol ni Tagpi.
Mama, may tao?
Maingat siyang sumilip sa bintana, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Nasa bakuran si Juan. Ito ang tinatahulan ni Tagpi. Sinalubong niya si Juan.
Ina, ang saya ko po nakarating ako ulit dito.
Juan, anak! Namimiss na kita, Juan. Matagal kitang hinihintay, Juan. Akala ko hindi ka na babalik.
Niyakap nila ang isa't isa ng mahigpit. At pagka-umaga ay nag-usap sina Juan at ang kanyang ina. Mula ngayon ay hindi na tayo magkakahiwalay, ina. At pangako, ina, hindi na ako magiging tamad. Mahal na mahal kita at ayoko nang malayo sa iyo, ina. Mula noon ay naging masipag na si Juan. Nangako kasi siya sa engkantada na babaguhin ang ugali. Kapag kasi naging tamad pa ay kukunin siyang muli nito at hindi na ibabalik sa piling ng ina.